Hello mga idol, good afternoon. Practice practice lang ng gitara. <clears throat> Ako'y anak ng mahirap, lumaking salat sa yaman. Maagang nawala si ama, ang ina ko na may mahina na. Kami hinamak ng lubusan, inapit tinatawanan. Kami tinuring na basahan, sila ba'y makatuwiran? Ako'y naglakbay na mag-isa upang aking makalimutan mga kaapihang dinanas, hinahanap ng kalunasan. Kami tinuring na basahan, inapit tinatawanan. Kami tinuring na basahan, sila ba'y makatuwiran? Ako'y naglakbay na mag-isa upang aking makalimutan mga kaapihang dinanas, hinahanap ng kalunasan. Kami hinamak ng lubusan, hinapit tinatawanan. Kami tinuring na basahan, sila ba'y makatuwiran? Thank you.